So ayun, no, kasama natin yung tropa natin, nag-message sa atin, umiiyak. So ayan, hindi natin matanggihan, kaya tara, samahan nyo kami sa aming bagong gala. So ayun guys, no, kasama na natin si Papa Ardel. So ayan, biyahe na tayo, dito tayo ngayon sa Marilaque. So ayan, punta tayo ngayon sa Erin's Place. So doon lang yan bago magparo uh, Palo Alto. So ayan, as you can see, siyempre maulan. So tayo sanay naman tayo bumiyahe na maulan kahit walang kapote. Pero siyempre, no, nakakapagod din. Lalo na kung tuloy-tuloy yung ulan. Ah, si Ardel nagmamadali eh. Meron ba? Oo. Negative. Ito pa naman. Ah, sarado no, lahat. Thank you, thank you. <laughs>
Sarado. Sarado.
Kaya no, sarado.
Hindi sila naglalakad.
Oo. Real, Real. So ayun, no, sarado dun sa una natin pupuntahan. Kaya ayun, punta tayo ngayon siguro ng Real ngayon. Hanap tayo dun ng matutuluyan. So samahan nyo kami. Tara, let's go! So ayun na, tamang gedli-gedli muna tayo. Ay, antay natin si Ardel. Lakas kasi ng ulan eh, kaya mukhang nagkapote muna. Alright! Kaya dito tayo ngayon sa Infanta! Okay. So ayun, nandito na kami ngayon sa Real. Ayan. So dito pa rin kami sa Real Fantasy, yung lagi namin pinupuntahan ng mga Mio days pa namin. Hello. Wala na rin yung mga kubo.
Saan ako luluto? Kabila doon? Doon lutuan?
Carlo, Carlo, Carl, talaba oh. Oh, talaba oh, yung paborito mo oh.
Dami naman tayong gamot dyan eh. <laughs> Tinta.
Maganda dun sa isa eh. Ang daming tinte eh. Isang ilang hakbang na lang eh. Dito kayo nagpapasarap yan.
Kaya nga.
Ito yung tinta.
Matamis-tamis.
Ito oh. Ah. Ito, ito hindi.
Maglagay ka na natin.
Yun, tara, let's eat!
Mm. I am.
Eh.
Tapang ng suka.
Tara guys, let's eat!
Wala man lang ano.
Carlo, Carl, is another one king.
Wala man lang balon.
Carlo, Carl,
Wala lang talaga. Ano ingay. Inano ko pag talaga.
shot shot lang, Carl.
Wala man lang wala.
Gang gang.
Ay, good morning. So, andito na kami ngayon sa Quezon at nagkataon pa na bagyo. Ayan, lakas ng alon ngayon. Pantanggal ng tres, signal number two.
Grabe.
Tae.
Kailangan ko huli naligo sa ulan.
Breakfast. Kain na. Kain na muna, boss. Thank you. Uy, Paul! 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 Sa gitna ng kalsada! <laughs> Paul! Tangina yan! Paul sa tabing kalsada! Alright!
Talo no, lagpas tao. Eh, mahaba pa yan. Yan, balagbag pa lang yan, balagbag. Kala ko pa masyado mabasa. So ayun, dito na kami ngayon sa Real Marker. Ayan, sobrang lakas ng ulan dito. Signal number two na dito sa Real Quezon. Pero siyempre, rider tayo, nagtatanggal tayo ng stress, kaya walang bagyo-bagyo. Ay, at si Ardel, kung tutuloy tayo. <laughs> Puro rough road na to eh. Tutuloy. Ano? Tutuloy? Ha? Lagi, rough road na yan, dyan. Hanggang sa taas. So ayun, no, dito kami ngayon sa Real Quezon. Di na kami tumuloy kasi masyado sa daanan. So ayan, kaya hanggang dito lang kami. Kasama natin si Papa Ardel. Alright.
Puyat ako eh. Kaya si Patay Tubig, mainit. Malalim.
Malalim yung gitna, te. Malalim yung
Saan ba kayo nagtanong? <laughs> Ay, kala ko nagtanong na kayo. Tinatawag kay Manong. Ano mga kay Manong? Yung rate lang. Tangina mo din, nagtatanong lang tayo, nakaligo ka na. <laughs> Hindi na ako magbayar ng entrance sa ulo ka.
Lupi, lupi. Ano? Ayaw mo?
Hindi ako nakatingin sa'yo, gago ka. <laughs> Tuloy pa rin ang biyahe natin kahit signal number two. Siyempre, kasama natin sa love. So yun, dito tayo ngayon sa Real Fantasea. So ito yung madalas namin puntahan way back two thousand fifteen. Yun, sadly, ay ibibenta na siya. Dahil hindi na masyadong na-manage. Kahit yung katabi niyang building, wala na rin dito. Ayan. Kaya nakakalungkot lang, no? So ito yung madalas namin puntahan talaga dito sa Real Quezon. Kasi ito na yung pinakamalapit na beach talaga from Manila. So ayan. So ayan, oh, wala na yung dating ganda ng Real Fantasea. So ayan, wala na rin yung mga kubo dati dito. Yan, dati rin may kubo rin dati dito sa labas. So wala na rin siya ngayon. So dito sa mga paligid dito, ito na pinakamurang pinakamurang resort dito. Pati sa room, ito na pinakamura. Wala ka na mahanap na mura dito. Best na to. So sana lang may makabili nito para ma-manage ng maayos. Sayang eh, sayang kasi yung lugar.
Kaya kahit yung katabi napabayaan na rin. So wala na talaga siya, abandonado na. So ayun o, nag-a-alarm na yung aming mga phone. Meron nang babala si N D R R M C. So orange rainfall, orange rainfall warning sa Quezon. And so ayan, di pa kayo makauwi. So ayun o, uh, ayan, uwi na tayo. Sobrang lakas ng ulan na ngayon. So signal number two na ata dito, signal number three, hindi ko masyadong sure. No. So ayan. Woo! Panalo, sobrang lakas ng ulan.
Kung hindi ka pa nakalike and follow sa aking page, baka naman.